On scope, sir.
Yeah!
Yay!
One shot, one kill.
Ilang araw lang nakakaraan, ako ay nagpunta sa Philippine National Police Academy. Ito ay sa Silang, Cavite, para dalhin ang aking mga officer candidates para mag-interact kasama ang kanilang mga counterparts na mga kadete sa P N P A. Pagkatapos ng aming traditional courtesy call at uh, pakikipag-usap sa mga officers ng school, binisita naman namin ang kanilang mga facilities. At doon sa kanilang firing range, bigla akong nakita ang isa sa aking kaibigan at kapwa shooting addict na si Police Colonel Rex Malimban ng Special Action Force. Kaya kahit ako ay naka bushcoat uniform, napalaban ako ngayon sa shooting challenge ng Special Action Force. Ito yung kaganapan sa aking pagsubok ng kanilang designated marksman's rifle.
fifty ha, yung laya ha.
Yes, sir. Mga yan man.
Bakal ba lahat yan?
Bakal lahat, sir.
Ngayon, ngayon ko lang yata masubukan na pumutok na naka <laughs> naka
Go ba, sir?
Yes, sir.
coat. Pero hindi ko mapigilan ang imbitasyon eh. Ah, puta na.
Oh, sir. Wala ba, sir? Hindi mo.
<laughs> Adik.
Mamagnetin ka, sir, yan.
Ha?
Mamagnetin.
Adik na eh.
Eh, ano mo naman to, sir?
Ha?
Dati mo la playground din to.
Oo nga eh.
Ano yun?
Naalala ko naglalaro tayo dito. Akala ko angle reader pala yan eh.
Ano ito, sir? Ah, oh, sir, naka five hundred.
Ayun. Shooting. Eh. Eh natin kung tama ako.
Pakuha ko ng ano, sir.
Uy, meron tayo no?
Here, here, here.
Meron sir.
Target natin.
Tingnan natin. So training niyo ay designated marksman's training.
Yes, sir, yes, sir. Na commando, sir.
Ah, uh,
Parang specialization ng bawat ano, sir.
ito yung lahat ang setup
Ah, hindi, sir. Ah, twenty inch na U D M C gamit nila.
U D M C
Tapos naka times four na na Meprolight.
four X na anong klase? Microlight.
Ito naman, sir, akin yan, sir.
Ah, okay. Team personal. Ito ba yung pinaglalaro mo?
Hindi, sir, eh. Iba. Pag issue to, sir.
Okay.
Pangtrabaho.
Ano lang yung gamit natin? Ah, uh, green tip lang, green tip.
sixty-two grains. Green tip.
Nakaset siya sa ano? Ano ba ano scope mo?
Ah, uh, Bushnell Elite, sir.
Bushnell Elite six five hundred, twenty inch barrel. Match barrel, match barrel.
eighteen, sir. eighteen. Uh, vice bar, eighteen inch.
Ah, eighteen. Anong anong barrel mo?
Uh, per, ano, sir?
Pang YouTube yata di sir eh. I-upload yata eh.
Ah, uh, ano? NATO one and nine. F F eh, Fairprime siguro.
Per sir.
Hindi ko alam kung saan niya kinuha yan, kung match barrel ba yan o hindi.
Kung anong, oh, sir. Issue yan, sir. Issue.
Bukan natin. Kung tatama, tutunog.
Oh, sir.
Sigaw tayo ng hit.
Maganda, sir, yung ano, yung sa baba na plate, malakas ang tunog nun.
Ah, uh, yung nasa harapan.
Oo, sir, mga A R five hundred yan eh.
Okay. Natin.
Anong target mo, sir, dyan? Ah,
Spot.
Sir.
sige, sir. Ah, target five, sir.
Five.
On scope, sir. Hit.
Yeah!
Yeah.
Yay!
One shot, one kill. Mga balat.
Medyo five, sir, ah. Medyo five. five o'clock lang, sir.
Snappy.
May pustahan yata dito ah.
Ah, number
five o'clock. Ah, target four, sir.
four.
On scope, sir. Oh, eleven o'clock, sir.
Taas.
Oo, sir. eleven o'clock, mga one inch lang yung sabit niya. Konting-konti lang, sir. nine o'clock, sir.
Mahangin.
nine, sir.
Mahangin nga. Okay.
Hit. Center ma, sir.
Number one.
one, sir. Sige, sir. one. Okay, hit. Center, sir.
Two.
two. Hit.
Three.
Hit.
Six.
Sige, sir.
Maliit tong six ha. Maliit.
Mas maliit, sir. Ball, ano, sir, yan. Hit. Center.
Ah, last yung nasa baba ng yellow na ano, na wind, ano,
Yung bilog, sir, o yung square?
bilog.
Sige, sir.
Pero maliit to eh. Ay, iba ang zero ko eh.
Maliit yan, sir. Oo, sir. Mga ano yan, sir. six inches plate yan. Ah, nine o'clock. Mga hold ka ng three inches, sir. Hit! Gitna.
Woo! Tinamaan ko na yung maliit.
Maliit yun, sir. Maliit.
Ha?
Yung maliit yun.
Maliit nga eh.
Sentro.
Pero yung yung zero niyo, kung sundin ko yung yung uh, aiming point, yung sa reticle, ang tama ko kaliwa eh.
Vertical. Uh, kaliwa, kaliwa, sir.
Kaya nag-hold off ako.
Oo nga, sir.
No, ayan.
Saka ano rin ang hangin, sir, eh. Medyo may hangin din konti.
Uh, nagpapatunay na kung ano yung zero ng ibang tao, pag gamitin mo yung zero niya, it does not follow na parehas yung tama.
Yes, sir. Yes, sir.
Yan. Pwede na for uh, designated marksman ha.
Yes, sir.
Ordinaryo bala. Actually sa akin, ini-extend ko hanggang five hundred. Kaya yan.
Yes, sir. Yes, sir. Yes.
Kaya.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa.
At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.